Bali gid siya mga ka-idol oh. Bali gid siya gikan sa iyang barina ba nga kuan. Sayad na sa kuan. Sayad na sa tubo. Ang hinungdan ani siya maong nahilis ni siya kanang magpaandar ba nga wala na sulod feed sa ilalom, unang magpingki gid sila puro bakal, unang mahilis gid siya, dag-on gid ang kuan tubo. Kani huson gini, ilisdan gini bag-o siya. Kay hilis naman kay ni. Huso gini siya, kinahanglan gini siya ilisdan kay delikado na magmugawas na iyang barina, mo subay dito sa bali, di dako na nuog kayong problema. Lisod ra ba gid kayo tul-iron ning barina ani kay asero. Lisod kay tul-iron og mo'y mga bawog. No, dako kay kuan oh, nabali gyud, sayang kaayo ba.